Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo sa pinakabagong serye ng ABS-CBN na Saving Grace, isang remix ng ABS-CBN sa isang Korean drama. Ito ay dream come true ni Julia Montes na makasama muli ang nag-iisang Miss Sharon Cuneta Megastar. Nakasama na ni Julia Montes ang megastar sa Ang Probinsyano. Ito ngayon pangalawa sa remake na Saving Grace, isang Korean drama na malapit na. Nagkaroon na ng early screening ang naturang Saving Grace remix ng Pilipinas with ABS-CBN. Sa press con nga na naturang Saving Grace ay walang kupas ang kagandahan ni Miss Julia Montes at batang-bata pa din ang nag-iisang megastar Sharon Cuneta. Makakasama din sa Saving Grace teleserye sina Janice de Belen, Sam Milby, Christian Bables, Jennica Garcia, Elise Yuson at Eric Fructuoso. Ang bagong teleseryeng Saving Grace ng ABS-CBN ay handog din ng Amazon Prime, ABS-CBN, iWantTFC at Netflix. Sana ay maging matagumpay ang remake na to mula sa isang Korean drama na Saving Grace na may adaptation ng ABS-CBN at ng Filipino. Ito rin ay bahagi ng malaking pagbabalik ni Julia Montes sa TV bilang isang teleserye princess at ang pangalawang teleserye o TV series ni Miss Megastar Sharon Cuneta aside from the Ang Probinsyano, ito yung pangalawa niya, The Saving Grace, isang remake ng Korean drama. Pagkatapos ang mahabang panahon, dito ulit ma-showcase ang talento ni Julia Montes bilang isang dramatic actress at best actress. Dahil alam natin na si Julia Montes, napakagaling umarte, kayang-kayang dalhin lahat ng mga karakter. Kaya naman looking forward ang mga fans ni Julia na ma-showcase ulit ang kanyang talento sa pag-arte at drama.